Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay sa araw na ito. Naway pagpalain tayo ng Maykapal. Alam natin na tayo mismo ay makapapatunay na ang Panginoon ay napakabuti. Sa araw na ito, araw ng Lunes, Oktubre 2, ikalawang araw sa buwan ng Oktubre 2023, ay napakaganda ng ating Ebanghelyo. Maraming salamat din sa inyong patuloy na pagiging instrumento rin, pagiging misyonaryo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kahit paano nakarating din at nakarinig din sila ng mga pagninilay. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 1, 5 at 10. Ano ba ang nilalaman ng ating Ebanghelyo sa araw na ito? Dito napapansin natin na si Jesus ay nakipagkwentuhan sa kanyang mga alagad at ang kanyang alagad ay lumapit kay Jesus at nagtanong, sino nga ba ang pinakadakila sa paghahari ng Diyos? Pinakadakila. Kaya sabi ni Jesus, tinawag niya yung isang bata at lumapit sa kanya. Sabi niya, sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo maging katulad ng isang bata, ay hindi kayo makapasok sa kaharian ng langit. Ano ba ang mayroon sa mga bata na ginawa ni Jesus na halimbawa sa kanyang paghahari? Alam natin na mga bata ay napaka-inosente, napaka-ignorante. Sa likod ng mga ito, ng kanilang pagiging ignorante at pagiging inosente ay naging tapat sila. Naalala ko noon nung ako ay nagkaroon ng inserted community sa Purisa Station, matagal na panahon. Ang bahay na tinitirhan namin ay nasa gilid ng release ng train. Isang araw habang nakaupo ako, may nakita akong mga bata na naglalaro. Araw-araw naglalaro yan sila. Ngunit sa araw na yon, siguro may problema at nag-away sila. Talagang napakatindi ng kanilang pag-aaway. Nagbatuhan, nagsigawan, nagmumura na akala mo mga matatanda. Tapos, nakikinig lang ako at tinitingnan ko sila ng mabuti. Galit na galit. Alam niyo, makalipas yung 4 na araw, nagulat ako na nakita ko sila rin mismo ang naglalaro. Kaya sabi ko, mga kapatid, ito mga bata na ito na sa likod ng kanilang pagiging inosente, ng kanilang pagka bata, no, sa kanilang murang edad, hindi sila marunong tumanim ng galit. Siguro para sa akin yun yung nakatawag pansin. Madali lang. Hindi pwede yun sa mga matatanda. Alam niyo, mga matatanda, pag may problema talagang Isang linggo, isang buwan, buong taon na hindi kayo magkabati. Ang mga bata, madali lang pakiusapan. Isang candy lang, isang tinapay lang, okay na sila. Nakikinig sila. Hindi sila nagtatanim ng galit. At marunong silang sumunod. Para sa akin, yan yung mga pag-uugali ng mga bata na gustong gawin ni Jesus na halimbawa sa kanyang mga alagad at sa atin din. Na tayo ay magkaroon ng kababaang loob na makinig, sumunod, huwag magtanim ng galit sa ating kapwa, gaya ng mga bata. Sana mga kapatid, magsikap tayo. Tularan natin ang pag-uugali ng mga bata. Tayong lahat ay dumaan din sa pagkabata. Sana ingatan natin ang mga ugali na maging daan natin patungo sa paghahari ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Turuan mo kaming maging tapat palagi sa aming tungkulin. Turuan mo kaming magkaroon ng kababaang loob na makinig at maging saksi ng iyong paghahari. Amen.